What's up mga pre? Dito sa video ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-incubate ng itlog na Rhode Island Red. So kung mayroon kayong mga manok dyan, pa-like naman at pa-subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ayan, unang gagawin natin, lagyan natin ng pizza yung mga itlog upang malalaman din natin kung kailan ito mahahatch. Kasi nasa 18 to 21 days lang siya dapat doon sa incubator. Ayan, isasalang natin isa-isa. At pabantayan natin kay Teddy Bear. At kung napansin nyo, hindi ko nilagyan ng X yung mga itlog. So later on, malalaman nyo kung bakit. So tapos, lagyan natin ng tubig, hindi para kay Teddy Bear, kung hindi para sa humidity. At tapos, huwag natin kalimutan yung sensor para sa thermal controller natin. Ayan, tapos yung init niya ay mag-start sa 37.2 hanggang 37.8. So after nyan, automatic yan na ma-on at saka automatic na ma-off. Ito po yung D1, D2, tapos D3, hanggang sa biglang dumami. Alam nyo kung bakit? Every 4 days kasi ako maglalagay ng mga itlog dito. Konti lang kasi yung incubator ko. At yung kanina, sinabi ko na hindi ko linagyan ng X. Ayan, yung X kasi indicator na nabaliktad na yung mga itlog. So sa akin, ganyan yung paggalaw ko sa itlog. Hindi na kailangan na baliktarin. Actually, wala naman din tayo nakikita na mga manok na binaliktad yung mga itlog nila isa-isa. So ayan, basta magalaw lang. Tapos 3 times a day minimum po yan. At ngayon, nasa mga 18 days na tayo. So makikita natin meron ng na-hatch na paisa-isa. Pero yung ibang itlog ay ready na. Ayan, makikita natin, buhay na buhay talaga. Out of 10 na nilagay natin, 8 yung buhay, pero yung isa na-hatch siya, pero patay, pero yung isa talaga is bugok talaga. So far, maganda naman din yung resulta. Out of 10, 8 yung na-harvest natin. Pero mas maganda sana kung 100% buhay lahat. At yun lang sa akin mga pre, kung meron din kayo mga experience, mga technique na pwedeng makatulong, i-share nyo naman, i-comment nyo lang dyan sa ibaba at pag-uusapan natin yan sa susunod ko na video.